Pumanaw.
Ikaw na nanonood sa video na to, nako, huwag mong sayangin ang oras mo sa panonood ng mga ganitong video.
Kilala ko ang kaliskis mo, boy.
Unang-una, hindi naman maganda to, lalo na sa mga bata. Tsaka dapat hindi ina-allowed yung mga ganitong video eh.
Bola lang yan.
Tsaka, tingnan nyo ah, pansin nyo ba na parang ngayon nawawala na ng mga dignidad at tsaka moral yung mga ganyang bagay?
Gago!
Kaya sana simula sa iyo, tigilan nyo na yung panonood ng mga ganito kasi sinasayang nyo lang yung oras nyo, hindi naman ito nagdudulot ng mga ano eh, ng magandang bagay eh. Tsaka, dapat pinagtutuunan nyo yung oras nyo sa mga makabuluhang bagay, huwag dito sa mga ganitong bagay. Eh, dami namang ibang pwedeng panoorin na makakaroon kayo ng kaalaman. Kaya simula ngayon ha, tigilan nyo ng panonood ng ganyang video. Tsaka, tanong ko nga lang sa inyo kung sinong may alam sa full length video nito.
Baliw!
Paki-send naman sa akin.